Kasalukuyang pinabibilis ng D A R ang pamamahagi ng mga C L O A at ng mga e-title, pati na yung mga C O C R O M, bilang patunay na wala nang utang ang mga benepisyaryo ng agrarian reform. Bagaman dumarami ang ating mga planta ng kuryente sa buong bansa, lalo na ang mga bagong teknolohiya at malinis na enerhiya tulad ng solar, windmill, natural gas. Bagaman kilalang kilala na tayo sa buong mundo dahil sa pagpapahalaga natin sa renewable energy, nariariyan pa rin ang mga problema sa enerhiya na damang-dama ng bawat Pilipino, kagaya ng tatlong milyong kabahayan na wala pang kuryente. Palagi ang brownout at ang mataas na presyo ng kuryente. Kaya binibilisan nating mabigyan ng koneksyon at pinapalakas palalo ang kakayahan ng ating gumagawa ng kuryente. Pagpasok ng administrasyong ito, mahigit limang milyon ang, ang mga bahay na wala pang kuryente. Sa loob ng tatlong taon, dalawa at kalahating milyong kabahayan ang ating nakabitan na na may kuryente na sila. Sa susunod na tatlong taon, halos dalawang daang planta ang ating tatapusin. Ito ay may kakayahan magpailaw sa apat na milyong kabahayan o sa mahigit na dalawang libong pabrika o sa halos pitong libong tanggapan at negosyo. Hahabulin at tutuparin ng D O E at N E A ang natatakdang dami ng mga kabahayang makakabitan ng kuryente ngayong taon hanggang two thousand twenty-eight, lalo na sa Quezon, sa Camarines Norte, sa Palawan, sa Masbate, sa Samar, sa Negros Occidental, sa Zamboanga del Sur.